Nasa kustodiya na ngayon ng kapulisan ang sinasabing suspect sa pagpatay sa isang kandidato sa pagkakapitan sa bayan ng Aguilar dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaugnay nito ay nakatakdang isagawa ang press conference sa pangunguna ng PNP Pangasinan na pinamumunuan ni Provincial Director Colonel Jeff Fanged tungkol sa nasabing insidente ng pamamaril bukas ng ala 1 ng hapon sa Urduja Palace, bayan ng Lingayen. Nakatakda ring dumalo si Pangasinan Governor Ramon Guico III sa nasabing press con. Matatandaan na binaril sa ulo ang biktimang si Arnel Flor Mata nitong Linggo ng gabi sa Barangay Bayawas, Bayan ng Aguilar sa kakatapos lamang ng kanilang meeting de avance. Matatandaan din na isolated case ang naganap na aksidente ngayong panahon ng halalan ayon sa PNP. Samantala, dahil sa insidente, nakatakdang irekomenda ng PNP Pangasinan sa Provincial Joint Security Control Center Committee ang Barangay Bayawas sa Bayan Aguilar kung saan naganap ang pamamaril. Gayon din ang Barangay Asin East sa bayan ng Malasiqui sa orange category ng areas of concern ng COMELEC at ng PNP. Kasama mo dito sa IFM, Dagupan, ako sa Idol Jhon Caranto, Tatak RMN.
Maraming